Oo, ano ang dapat kong inumin, nanay?
Oo.
Ay, nanay, ang bagong proyekto ng kumpanya. Mangyaring magtiwala sa akin, gagawin kong matagumpay ang proyekto.
Ang proyektong ito ay may maraming pagpaplano, kaya dapat mong maingat na pagsasaliksik bago ito gawin.
Bueno, nakikita mo, nanay, pagkatapos ng lahat ng mga tao ng pagtatrabaho, naranasan na ba kitang masiraan ng loob?
Naniniwala pa rin ako sa iyong talento at sa iyong paraan ng pagtatrabaho. Ngunit sa pagkakataong ito na may medyo mataas na pamumuhunan, kinakailangan na magtrabaho ng maingat.
Mamuhunan ng 50 bilyon. Ngunit ipinapangako ko sa iyo, magdadala ko ng 5 pesos na higit na kita. Kaya kailangan mong maniwala sa akin.
Oo, ano ang gusto mong kainin?
Ano, sino ito?
Well, eto pala ang talentadong manugang ko. Akala ko nagtatrabaho ako sa isang maliit na kumpanya.
Bakit napakasama mo?
Alam ko, alam ko, nanay, malamang dahil hindi gaanong kumikita ang trabaho. Kaya ito ay isang mababang serbisyong trabaho tulad nito.
Oo, ano ang gamit niyong dalawa?
Gumamit ng ano? Kunin mo ako ng pinakamahal na uri ng tubig. Kung ano mang inumin na gusto mo, iaalok ko sa'yo.
Kaya pinagtimpla ko kayong dalawa ng isang tasa ng kape.
Hoy, dahan-dahan, ang tagal na nung huli kong nakita ang bayaw ko kaya.
Huwag mo akong tawaging bayaw, hindi kita kapatid.
Tumahimik ka na. Ako ang iyong nakababatang kapatid. Kapag nakita mo si nanay, hindi ka ba nangungumusta bastos?
Oo, hindi siya karapat-dapat kaya huwag na nating tawaging kapatid dahil siya ay isang makasalanan malupit na tao. Nanay, anong ginagawa mo? Nanay, binigo mo ako ng sobra. Ikaw ang aking biological na anak. Ampon siya, ginagamit ka lang niya para kunin ang pera mo. Alam mo ba yon?
Eh, hindi mo ba alam kung ano to sitwan sa lahat ng mga tao na ito? Kung ganoon, inaprubahan ni nanay ang 50 bilyong proyekto at pareho kaming pumunta sa bangko at mag-withdraw ng pera.
Mama, pwede ka bang huminahon? Hindi siya kasing galing ng iniisip mo.
Hindi mo na kailangang sabihin ng marami. Tara na.
Oo.
Huwag mo na lang silang pansinin. Huwag ka nang magalit.
Hindi ko makakalimutan ang mayabang niyang pagmumukha noong nakaraang araw maling inakusahan niya ako ng panloloko sa kumpanya.
Mahal, pirmahan mo ako sa kontratang ito. Kailangan kong magkaroon ng isang pulong. Hindi na kailangang tumingin. Pirmahan mo lang ako, sinuri kong mabuti.
Dapat mong baguhin ang iyong saloobin kapag tumatanggap ng mga bisita. Ang feedback ng mga customer ay hindi maganda ang ugali mo.
Okay. Ako na ang bahala sa lahat ng yan. Para sa'yo,
Okay.
aalis na ako.
Ikaw bastard. Sa lahat ng mga tao na ito ay nagtiwala ako sa iyo. Ngunit naglakas loob kang gumawa ng mga malilim na bagay sa likod ko.
Talaga wala akong alam.
Paano mo ipapaliwanag? Ito ay isang kontrata para bumili ng mga peking produkto para dayain ng kumpanya. Ano ang iyong mga plano?
Mga pekeng kalakal. Pero wala talaga akong alam.
Hindi ko talaga inaasahan na maglalakas loob kang gawin iyon.
Nay, mamo ang asawa ko hindi gagawa ng mga ganyan.
Huwag ka nang maglakas loob na ipagtanggol ang iyong asawa. Pagtingin mo pa lang sa asawa mo, napakasama na kung hindi mo malalaman ang tungkol dito. Sa lalong madaling panahon malugi ang kumpanyang ito.
Sobrang disappointed ako sa'yo.
Nay, dapat meron hindi ganyan ang asawa ko.
Hanggang kailan ka maniniwala? Kahit ilang beses siyang nawalan ng pera ng kumpanya, lagi ko siyang pinagtatanggol. Ngayon nakikita mo ba ang kahihinatnan sinadya niyang lokohin ng kanyang ina?
Nanay, nanay, naiintindihan ko. Kung ganoon sasabihin ko sa iyo ang lahat. Ang lahat ng ito ay ibinigay ni G. Tuwan siya ang nanakit sa akin. Wala akong alam.
Ihoy mangyaring mag-ingat sa iyong mga salita kahit ampon siya ng nanay niya, devoted pa rin siya sa nanay niya. Hindi ako kailanman nagdulot ng anumang pinsala sa kumpanya. Ngunit sinamantala mo ang kumpanya, ikaw naman. Laging naghahanap ng paraan para saktan ang aking ina. Eto nanay, nanay, tingnan mo.
And ito ang katunggali ng kumpanya? Bakit ka umupo kasama ng mga tao? Ah, hanggang ngayon espiya ka na nagbubunyag ng mga sikreto ng kumpanya sa iyong mga kakumpetensya, di ba?
Ako wala akong alam. Ah oo, noong isang araw nakaupo ako sa isang customer at dumating siya at sinabing walang kapararakan ngunit itinaboy ko siya.
Huwag ka nang maglakas loob na kumilos. Sa tingin mo ba madaling lokohin ang nanay mo? Nandyan na ang ebidensya pero itinatanggi mo pa rin. Dapat kang umalis sa kumpanya.
Nanay, kailangan ko munang makinig sa paliwanag ng asawa mo na.
Itigil mo na. Sa ganitong malinaw na ebidensya, nakikipagtalo ka pa ba? Bastos ka, lumabas ka na opisyal, na kitang pinaalis.
Nanay, hindi pwedeng ganon.
Umalis ka na. Kung may sasabihin ka, pasusundan kita agad. Hayaan siyang magbayad para sa kanyang mga aksyon. Umalis ka na?
Okay, tapos pupunta ako. Ngunit papatunayan ko sa iyo na ang paniniwala sa kanya ay isang pagkakamali. Siya ay isang hindi kapani-paniwalang tao.
Bastos ka? Umalis ka na.
Nanay, nanay, huminahon ka. Hindi ako magiging gahaman at irresponsable tulad nila nanay, maniwala ka sa akin.
Hindi naman ako galit dahil nawalan ako ng posisyon at inilagay ko ang pera ko sa kamay niya. Ang ibig kong sabihin ay gumamit siya ng tuso para saktan kaming mag-asawa at pinabayaan kami ng aking ina.
Nay, sana ay ang sarili na lang niya at ang asawa niya habang maayos pa rin ang pakikitungo niya sa kanyang ina. Sa ganong paraan ay makakaramdam ako ng seguridad.
Huwag kang mag-alala, kasama pa niya si nanay. Tinutulungan siyang patakbuhin ang kumpanya pero kung may problema, may mga asawa pa rin tayo. Ngayon marami na kaming tindahan ng asawa ko sa buong syudad at malaki rin ang kita.
Salamat dahil hindi ka nagalit kay nanay. Kung siya ang manugang dapat ay mas pinag-isipan at pinag-isipan niya ito at pinagkatiwalaan ang bastos na yon.
Okay lang, mas talented pa naman siya sa akin. Talentado lang ako sa paggawa ng kape.
Anak ko,
Hindi mo ako anak. Umalis ka na, wag mo na akong sundan, alam mo na.
anak ko, ganyan ang pakikitungo ko sa'yo, ganyan ang tiwala ko sa'yo, pero ang lupit mo sa akin.
Marami pa siyang sinabi, wag mo akong sisihin.
Nanay, anong nangyayari?
Nanay,
Mga bata,
bakit nahulog si nanay sa kalye ng ganito?
mga bata, dahil wala akong tiwala sa'yo. Pero magtiwala ka sa bastos na ampun na ito. Nagsinungaling siya sa kanyang ina, sinabing pupunta siya sa ibang bansa, ngunit sa katotohanan ay ipinagbili niya ang kumpanya at nawala ang lahat.
Ano?
Nawala ang lahat, mga anak ko, dahil lang sa wala akong tiwala sa iyo, nagtitiwala ako sa isang bastard adopted son na tulad niya.
Wag mo akong siraan dahil may tiwala ka sa akin. Hindi ako nagsisinungaling sa'yo. Kung ikaw mismo ang magdadala ng pera sa akin, kukunin ko.
Ito bastos ka talaga. Binalaan na kita, maaari tayong umalis, ngunit kailangan mong patakbuhin ng maayos ang korporasyon. Pero ngayon, ibinenta mo ang kumpanya, tapos ganyan ang pakikitungo sa nanay mo.
Ito, tingnan mong mabuti. Ikaw ba at ako ay may pagkakatulad, ha? Hindi tama. Dahil ampon ako. Ikaw naman, ikaw ang biological child ko. Pagkatapos ay itaas ito.
Ang bastos na ito, paano mo nambola ang nanay ko noon? Bakit mo ngayon pinagtaksilan ng nanay ko? Sino ang nagbibigay sa'yo ng pera para kumain at pumasok sa paaralan? Sino ang nagpalaki sa'yo?
Ito sabi ko sa kanya, hindi ko iniling sa nanay mo na bigyan ako ng pera para makakain o maipaaral ako. Nanay mo lang ang nagtitiwala sa akin.
Okay ka lang ba?
Anwan ako, Paris ako miserable. Ano po ang nagawa siya kong amali? How binigyan ako ng Diyos ng isang kahabag-habag na ampon na tulad nito, Diyos ko.
Siya ay sumigaw ng malakas.
Ito ang lalaking ito. May balak ka bang magtago sa amin, patuloy na naghahanap? Dito ka pala nagtatago, di ba?
Oo kuya, bigyan mo pa ako ng ilang araw. Hintayin mo akong matapos ibenta lahat ng shares ng kumpanya, tapos babayaran kita ng utang.
Naibenta mo na ang iyong kumpanya, maaari mo lamang bayaran ang utang. Ang perang hiniram mo sa amin ay 10 bilyon. Kailan ka magbabayad?
Bigyan mo pa ako ng ilang araw, saka ako magbabayad, nakikiusap ako, patawarin mo ako.
Hindi ka nagbabayad tapos mamatay ka. Ngayon sumama ka sa akin
Mahal, patawarin mo ako.
para kakayanin ko patawad ano. Ikaw hawakan mo sa leeg.
Kuya nanay, iligtas mo ako nanay.
Kahit ang Diyos ay hindi ka maililigtas ngayon.
So dahil sa pagsusugal ang laki ng utang mo, hindi nakakagulat na kailangan mo ng napakaraming pera.
Paano may balak ka bang pumunta ngayon?
Pasensya ng mga bata.
Sige nanay, huwag ka nang magsalita ng kung ano-ano. Tara pasok na tayo at mag-usap. Pumunta?
Pasensya ng mga anak, dahil hindi ako nagtiwala sa inyo at nagtiwala sa isang tagalabas. Nagtiwala sa bastos na iyon ng isang ampon dahil kay mama, hindi kasi siya marunong tumingin sa tao. Wala na akong lakas ng loob na makipagkita sa mga anak ko.
Nay, kahit anong mangyari, ikaw pa rin ang biyenan ko. At ito ang aking anak na babae. O baka sumama sa amin si nanay.
Tama nay, pero hindi ako papayag na gumala ka ng ganyan.
Huwag mong sisihin ang iyong ina.
Wala, nanay. Salamat sa pagpapaalis ng aking ina sa akin at sa aking asawa. Sa bahay nagkaroon kami ng aking asawa ng pagganyak na magsimulang muli. Ngayon ang aking asawa at ako ay may isang hanay ng mga tindahan sa buong Hanoi. At isa rin ito sa aming mga chain store.
Sa iyo din ba ang tindahang ito?
Tama nanay.
Oo. Dito namamahala si nanay ng ilang tindahan para sa amin. Nay, nauuhaw ka ba? Nay, uminom po kayo ng tubig para mawala ang pagod. Hayaan mo akong kunin ito para kay mama.
Tuwang-tuwa ako na magkaroon ng dalawang anak na tulad mo, anak ng ina.